Ingat lang daw at maaso. Yun na nga ang aso. <laughs> Ari. Yun, pwede pala doon. Ah, marami? Sa gandahan din. Ingat lang daw at maaso. Natin. Yun na nga ang aso. <laughs> Are. Katulad nung sa may ano, bypass na daan. Yung mababato. Sabi wala daw daan at magubat. Yun yung hanap natin. <laughs> Yeah. Ayun, ah, okay. Hindi yung kinatoil nga. Oh. Okay, tapos yung isang kanto, hindi na yan labas. Gets. Hindi na yung ilog na isa. Yun yung maaalala. Yung may hanging bridge. Okay, next assignment. Assignment natin yung paahon ng National High School. Ito, kapatiran natin to. Gandang araw po. <laughs> Nagbike lang.
Oh?
Miss na namin kayo sa church.
Ba't di kayo dumaan doon? Kape!
Ay, sasunod, sasunod. Sasunod na na. Oo, magbabike ko ulit ako. Pagod na. God bless. Sa Sunday uli.
Ingat! Kapatiran natin. Tutay! Hello! <laughs> O siya. Pagpalain ng araw natin. Ayos na ang ating short ride. Tanggal kate. Alright. God bless you all.